Papunta sa loob, sa tinitirahan ni Lito Cruz, yung yumaong Lito Cruz. Si Lea ngayon ng Bikin. Ayan, gibang-giba. Gibang-giba yan, gibang-giba. Gibang-giba. Binuksan yung harang dito, ayan, oh, parang pintuan ng harang na bakal. Kasi may, hindi ko alam kung anong plano rito. Oh, ngayon, ang tanong, siya dito, maglagay siya ng tent dito. Ang problema, kung baka naman kinabukasan, kinuha na, ninakaw ulit, wala din.
Sira ang gigibain. Tara, labas muna tayo.